Malulunod ka dyan. Tanggalin ng tubig. Oh. Oh, malulunod ka. Ito pang isa. Tawagon nato to ang nagpabuhat kay wala pa tahuman. Ug katong mga espiritu dito sa inyong balay para tanan na jud ba, para kas na lang. Oo. Para kay naa mo diri at least wala na tanan. Mawala na pud mga espiritu dito sa balay. Sa ba? Tinatawag kita ngayon din. Bumalik ka, hindi pa tayo tapos. Ang sino nagpagawa, pasok! Oh, pinatay mo na yung mangkukulam mo. Pinatay ko na yung matanda. Ha? Gusto mo nang mamatay din?
Hindi.
Ha? Gusto mo nang mamatay din? Papatayin kita.
Hindi, pasayloa ko
Pasayloa, ngayon pasayloa, pasayloa na. Puh! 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 Kidlat! Puh! Manginginig ka dyan sa kidlat. Ito pang isa. Kidlat! Puh! Oh, kuryente yan. Kidlat yan. Oh, magsisisi ka na, hindi? Ha? Magsisisi ka na, hindi?
Hindi ko maginawa
Oo, mamamatay ka dyan. Kuryente yan.
Hindi ko maginawa.
Tanggalin ko na. Tinanggal ko na yung kuryente. Oh. Eto, gusto mo hindi ka na makahinga?
Ayaw.
Ha? Espiritu Waksim, kwento ng dagat. Tinatawag ko siya. Malulunod ka sa tubig. Malulunod ka dyan. Tanggalin ng tubig. Oh. Oh, malulunod ka. Ito pang isa. Agni, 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 hari ng apoy. Masusunog ka. Init, no? Init, no?
Tanggalin ko na yung okay. Right, right. Game. Oh, gagawin mo pa, hindi na? Magpapagawa ka na, hindi na? Ha? Isusunod kita sa mangkukulam. Pinatay ko yung mangkukulam. Ha? Kawawa naman yung mangkukulam mo. Ha? Ano?
Wala na.
Oh, humingi ka ng kapatawaran.
Des.
Oh.
Oh, oh, des. Oh,
Sige, ngayon pasaylo.
Pasalo ako, Des. Nadamay ka sa imong pamilya, sa imong bana, Des. Kabalo ko maayo kang bata. Nadamay ka sa kasuko namo ni Eba. Gigamit ka lang namo.
Ayaw magsulti pangalan. Wala ko nag-ingon kung kinsa ka, ha?
Pasalo, pasalo, pasalo.
Hmm?
Pasalo ako.
Oh. Saman. Buhaton pa nimo balik, dili na. Magpabuhat pa ka sa lain, dili na.
Dili na dong, dili na ko magpag-una ko dong pasalo lang.
Magbago na.
Oh, magpabago.
Oh, gusto ko, muadto ka sa ilang balay mga pasaylo personal, ha?
Ah, dong, dong.
Ha? Personal, ha? Kung dili, tawagon ti kabal, patyo na ti ka, ha?
Mato ko. Mato ko dong, mato ko dong.
Muadto ka, ha?
Mato ko dong.
Sigurado, ha?
Magbago ko dong, pasalo.
Adto ka, ha?
Ah, dong, oh, dong.
Oh. Ay kung dili, oh, gamitan ti kag espada.
Des. Ah, dong, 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 dong. Dong, ayaw, dong. Magpa, pasalo ko, pasalo. Pasalo ko, Des. Pasalo ako, Des.
Kalawit ni Haring Nunong Kamatayan. Ang sanggot.
Nasa,
Kita ka ani?
oh, dong, pasalo ako, dong.
Ha? Unsa ni? Unsa ni?
Sanggot man na, dong.
Ha?
Ayaw, dong, sakit na, dong.
Unsa gani ni?
Sanggot na, dong, sanggot.
Sanggot.
Ah, dong, ayaw na eh.
Kay kamatayan ni.
Ayaw na, dong, sakit kayo, dong.
Kay kamatayan ito.
Ah, dong, ayaw, dong, dong, ako mga anak, dong, dong, maluoy ka, Des.
Puputulan kita ng ulo. Ha? Na.
Pasalo ako, Des.
Na.
Di ko gusto madamay ka. Ah, pasalo ako, Des. Pasalo ako, Des. Gusto ko, dong, ko, dong.
Walang yaka. Tignan natin itong ano.
Ah, ah.
Subukan natin itong Seven Angel. Subukan natin ito kalok Seven Angel, mga kalokso. Ayan o. Pang depensa yan, pangkalatan. Sheter Angeles. Kayo nang bahala sa kanya.
Ganun yung galing ng Siete Arcangeles natin, mga kaluks. Nawalan siya ng malay. Sumuka, nawalan ng malay. Na, pabasa. Sige, sige, sa kaso, sa kaso. Hindi pa tayo tapos, huwag kang magpanggap dyan. Alam ko nandyan ka pa. Oh.
Pasaylo ako dong.
Pasayloan na. O, isuka na tanan. Isuka daw na tanan kay para maistoryahan tarong. Pinapatakdan ninyo ni. Pinakain niya siya, mga kaluks, gusto siyang maging aswang din. Oo. Dinadamay siya maging aswang. Dami na talaga sa katawan niya. Oh.
Wala na dong.
Sige lang, sige lang.
Gitanggal na ko siya dong.
Oh.
Tanggal na.
Oh, ayaw na ka buhat balik ha?
Di na dong. Pasaylo ako dahil ha.
Adto ka sa balay ha, mga ipasaylo ha? Ha? Pati imong mga kauban ha, kung pila mo kabuok ha, adto mo sa balay ha? Ayaw, undang na mo ha? Ha? Di na nako tawagon tong isa, ikaw na mag-istorya ato ha?
Ako na istorya dong.
Oh ha, ayaw na mo ha? Kay balikan ta mo. Ha? Oh. Diya lang sa ka, ayaw kahawa dira. Kay tawagon pod nako to kinsa tong espiritu gapuyo sa ilang balay. Tinatawag ko ang espiritong nakatira sa kanilang bahay, yung nagpapakita sa kanya. Lahat kayo pumarito ngayon din ng mga gumagambala sa kanilang bahay. Pasok! Puh! Puh! Daming mga espiritu sa bahay. Oh! Kamo! Unsa man mo?
Ah! Ah!
Kapre ka? Kapre?
Dili!
Unsa man ka?
Daan ako dili dugay na ko dawon.
Dugay na ka.
Giguba nila amo ang balay.
Giguba ang balay.
Nasa kasilyas.
Nasa kasilyas.
Naa ka na ilang kasilyas.
O hawa na mo dira. Hawa na mo dira. Ay dili na mo ang gapuyo dira. Sila lang gapuyo dira. Ha? Sila lang nakatira dyan. Hindi na kayo, ha?
Gipatay nila ang amo ang anak dong.
Nga naman.
Ilang giguba ang among balay, natulog ang among anak.
Ay, luoya po sa imong anak.
Sakit sa amo adong.
Pinatay pala yung anak nila, mga kaluks, kaya nakatira sila sa bahay.
Kumahimo ka. Mahimo ka ginikanan imong anak gipatay.
O, sige, ganito na lang. Ipaalis ko kayo dyan. Ipatransfer ko kayo sa ibang bahay doon sa bukid na, ha? Sa bundok, ha? Ha?
Dong.
Oh.
Wa ang akong anak dito. Asa siya gibutang?
Ah, sige, sige, pangayo nato sa Ginoo. Aba Ama, donde man el espiritu de este elemento de suyo anak, ta pidi yo na asistencia de uste mga fiel angeles que lleva conmigo para aqui na nombre del Cristo, na poder del Cristo, donde portal o dimension pa man este ahora ta esta. Permiti conmigo abri el pitong suson ng langit. El 10 Sephiroth, donde man ele. Abri, abri, abri. Lleva conmigo para aqui na nombre del Cristo, na poder del Cristo, na del Cristo. Puh! O, naa na sa imong side ang imong bata.
Anak, Joseph po. Ay, anak namo. Pasayloa mi intawon, anak.
Oh.
Wala ka namo niluwas ni Papa mo. Giputong nila ang atong gipuy-an.
Oh.
Anak, pasayloa mi.
Igakos imong bata, igakos.
Ah!
Igakos imong bata.
Ah! Sakit na wala akong miga na! Anak!
Oh.
Ay, kanamo ni Papa nimo. Sala nila, anak. Giputong atong gipuy-an.
Oh. Karon, oh, hawa na mo diha sa balay, naa na imong bata ha. Adto na mo sa bundok ha, sa bukid ha. Punta na kayo sa bundok ha. Oh. Ipakita sa nako sa inyo ha, kung unsa inyong balay dito. Aba Ama, ta pidi yo, dale mira kanila el casa donde sila transferi para na monte, ito el mas sabe. Y ta pidi asistencia na di mio elemental advocate. O Divine Mother Nature, Goddess of the world. Dale kanila casa nuevo, alla na monte. Lantawa inyong balay.
Ay, salamat. Kanindot. Dal-on nako akong anak. Ang akong bana nagawas na siya. Na siya.
Oh, adto na mo didto ha.
Oo,
Pag-ingon ko hawa, adto na mo didto ha. Ha?
Guniton namo ang among kamot.
Ha?
Magunit anay mi among
Oh. Sige, para dili mo bulag-bulag. Ha, magunitanay mo. Sa isang iglap, mapupunta kayo sa bahay ninyo. Isa, dalawa, tatlo, dalhin kayo ng Espiritu ng Diyos. Puh! O Aba Ama, si tiene pa gat quien ta destorba. Kung meron pang iba na gumagambala, nagpapasakit sa taong ito bukod sa mga nahuli ko na. Kung meron pang iba, tinatawag ko silang lahat para matapos ng lahat ng kalbaryo ng pasyente kong ito. Tulungan nawa ako ng mga angheles mo, O Panginoong Diyos. Dalhin nawa dito ang sino man gumagambala pa sa kanya bukod sa mga nahuli ko.
O, sino ka? Tao ka, espiritu?
Espiritu!
Espiritu, oo.
Jopig, imong inahan ni Dong, tabangi ko! Dong, init ko, Dong! Init ko, Dong! Pasayloa ako, Dong, sa akong mga sala!
Ito nana?
Pasayloa ako, Dong!
Sige, magkwento.
Dako akong kulang ninyo.
Oo, ma'am.
Pero wala ko nakulang. Gimahal tamuhan to sa akong kamatayon, bitbit nako ni. Dong, naa ako sa kalayo, perting inita. Dong, tabangi ko, Dong.
Oo, ma'am. Oo, ma'am.
Pasayloan ko ninyo.
Asa ka diay gikan, Nay?
Naa ako sa kalayo, Dong.
Sa kalayo.
Perting inita. Grabe ka init. Ah, grabe.
Grabe ka init.
Daghan kaayo, eh. Di ko kagawas kadagan, Dong.
Daghan kayo mo dito.
Pasayloa ako, Dong, Jope. Imong asawa ang akong gigamit dahil pa kasi niya.
Gikan ka sa impyerno diay.
Grabe, gikan ko, Dong, sa akong pasala.
Luoya pod sa imong kalag.
Tungod sa akong mga sala sa akong bana, Arturo.
Oh.
Kabalo ka sa akong sala, di mo pasayloa ako ninyo. Gidamay nako ang iyang bana.
Unsang sitwasyon diha sa impyerno?
Grabe itong init tayo ko dong. Tabangi ko ninyo dong. Pagawsa ko ninyo dire. Day Lourdes, tabangi ko. Day, tabangi ko. Ingna akong mga anak.
Oo, ma'am. Ayuda kami contigo, ma'am.
Paim na siyag tubig kay uhaw kaayo na gikan sa impyerno.
Ma'am.
Ah, grabe init.
Oo.
Ano?
Ayuda contigo, ma'am.
Tabangi ko ninyo. Dali, dali, dali. Oh, dali, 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 dali.
Inom tubig, inom, inom.
Thank you, ma'am.
Dong, pasayloa ko. Pasayloa ko, Dong.
Init kaayo?
Ah, grabe kalayo, Dong. Pasayloa ko.
Unya unsa pa naa didto?
Ah, grabe. Nay, demonyo, Dong. Tabangi mi ninyo. Diri, perting inita, Dong. Pasayloa mi sa among mga sala.
Mangay ka sa Ginoo, Nay, dili sa akoa.
Ah, dili ko kalakaw, Dong.
Mangay ka pasaylo sa Ginoo. Ha?
Dili mi makalakaw.
Dili mo makalakaw.
Dili mi kagawas sa kalayo.
Mao?
Na amin nag-anod tanan sa kalayo, Dong.
Luoya. Nag-anod lang mo sa kalayo.
Oh, Dong. Daghan nga nagtulog og lain kay kainit. Dong, gabi. Tabangi ko, Dong.
Oo, ma'am.
Pasayloa ko sa akong mga sala. Wala ko na inahan nimo.
Sige, sige.
Jeffrey, Jeffrey. Ah,
Ampuan na lang namo imong kalag, Nay.
daghang salamat, daghang salamat sa inyo, Day Lourdes. Day Lourdes, Day. Kituring kag anak. So, salamat ikaw ay nahimong asawa sa akong anak. Daghan kaayo.
Relax lang. Tabangan nato imong kalag. Inom tubig, inom tubig para ano, oh. Gawas na siguro. Gawas naman. Mga ipaunta ko ano, oh. Asa naman to? Wala naman. Sige lang. Diyos na bahala. Ipamisa na lang to imong inahan, ha?
Amo kanya
Cosa nombre de aquel?
Patrocinia Maravilla.
Patrocinia Maravilla. Sige.
Patrocinia Gregorio Maravilla.
Patrocinia Gregorio Maravilla. Abba Ama, Dios lastimoso, tiene lastima con el pobre alma di Patrocinia Gregorio Maravilla, que presentemente ta sufri na fuego del infierno.
Maravilla.
Señor, usted el ta agarra justicia, ta pidi yo si puede negocia, o Señor Dios, tiene lastima con este pobre alma. Ojalá, Señor, libra con ele desde na infierno. Dale con ele el paz. Ojalá de amon mga rezo ay ayuda con el disuyo descanso, donde parte man ele ahora. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Virginis Maria, Mater Dei, ora pro nobis cum peccatoribus ego, nunc et in hora mortis nostrae. Sela fiat. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Para na pobre alma di Patrocinia Gregorio Maravilla, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti et in nomine Tetragrammaton. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Señor, ojalá libra con ele alla na infierno or menora el di suyo sufrimiento. Nevertheless, continua el di suyo familia el rezo para el di suyo pobre alma. Gracias con Dios. Des!
Ay! Ay! Ay!
Oh, unsa man? Unsa man?
Ay! Ay! Tubig! Ay!
Pati yung nanay ng ano, asawa niya, ginagambala siya, galing pa ng impyerno. Tinawag natin, mga kaluks. Sobrang init daw talaga sa impyerno, mga kaluks.
Wala mo, hindi ako na.
Oh. Yan, kawawa naman. Grabe. Basta bukas na bukas yung pasyente, yun, lahat ng mga kababalaghan or mga ano, matawag natin. Ayan. <clears throat> Pahuway na, pahuway. Relax na. Ang tubig. Oo. Hasta ele se ta sinti man sila caliente kay estaba man kel el alma na calor.
Hingal ko maayo.
Relax, relax. Relax. So, ayun mga kaluks, hanggang dito na lang. Shoutout sa lahat. Medyo lowbat na tayo, 6% na lang. So, shoutout po sa lahat ng manonood. Grabe itong ano, ganap ngayon. So, God bless po sa atin lahat, mga kaluks.